Hello, good afternoon and blessed Sunday everyone. Late ang vlog natin ngayon dahil sa may may pinupuntahan ako at dito ako ngayon sa Sai Ying Pun at dito po natin makikita ang tram, mga kaibigan. Yung hindi pa nakakikita ng mga tram dyan sa Pilipinas, dito po iyon. Dito po yun ang tinatawag na tram na syempre dadaan siya sa isang railways. Ito. Ay, hindi po yan. Bus po yan. Bus po yan. Ayan, ayan po siya. Yun. Yun, malakas-lakas din ang ano, ayan. Nasaan na yun? Tingnan natin na yun siya, yun. At saka meron pang parating. Sige, tingnan natin. Ayan, ayan siya. Tram po yan siya. Ito ay bus po yan. Ah, nakita natin yung mga, ayan o, mga rail, ano, cable, cable sa, sa taas. Yun, ang pagdaanan ng, yan, mga cable na yan, dyan, dyan, nagano, yung tram. Saan may dadaan na tram? O, yan siya. O, yan siya, yun, o, diba? Kita nyo, yan, yan. Yan lang yan siya. So, back and forth lang yan siya. Dito po yung building, nasa kaluma-lumaan building dito sa, dito na side sa Hong Kong Island. Ayan, oh, hindi pa yan na-renovate. At medyo ano na siya sa sulok-sulok, bandang parang kung nasa atin eh, parang banda-banda na siyang Yanggo rin. Kung diyan sa Davao, kung doon sa Manila naman, parang banda na doon sa Quiapo. Oo. O, ayun siya. Ayan. Ayan po ang tinatawag na tram, yung hindi pa nakakita ng tram yan sa Pilipinas. Mga taga-Pilipinas people, so hindi na kayo maignorante kung mapapunta kayo dito sa Hong Kong. O kahit man saan kayo pupunta, mayroong mga tram eh. Manila lang ang wala. Train pa lang ang nasa Maynila. Train. Parang train din ito, kailang ito eh. Para sang singlaki lang ng bus. At doon makikita natin yung, ayun, nagtitinda ng, nagtitinda ng siupaw, mga, ano yan, F A F.